So hello sa inyo guys and welcome to Cycling Voyage. So bale sa video ito, pag-uusapan lang natin yung iba't ibang mga details about sa pyesa ng ating mga bike. So pag-uusapan natin yung ilang mga maliliit na details na naandyan na akala natin madalas ay design lang or pampagarbo lang ng ating mga bike. So ano nga ba yung ibig sabihin ng mga yon? Tara, pag-usapan natin yan. So unahin na muna natin yung ating mga kadena. So di ba yung ating mga kadena ay meron niyang butas. So basically, ang purpose naman ng butas ng kadena ay para sumuot ito dun sa ngipin ng ating mga plato at saka dun sa sprocket. Pero meron kasing ano yan eh, maliit na details eh. So kung mapapansin nyo, yung mga kadena na pang mabababang speed, for example 8 speed, ay mas makakapal yung ano niya, yung butas niya compared dun sa ano, sa mas matataas gaya ng 9 speed, 10 or hanggang 12. Bale guys, ang ano dyan, mas mataas na speed, mas manipis na yung butas. And then syempre, since ano nga, iba-iba nga yung butas nung ano niya, nung kadena bawat speed, ganun din yung kanyang ano, yung sprocket. For example, yung pang 8 speed na sprocket, since malaki yung butas nung kadena, ay mas makapal din yung kanyang ngipin. And then mas mataas na speed, mas manipis na yung kanyang ngipin. Kaya nga guys, pag bibili tayo ng kadena, kailangan talaga saktong-sakto para dun sa ating ano, sa ating mga sprocket yung bibili nating kadena. Dahil madalas kasi ang iniisip ng iba, para daw mas mahaba yung kadena, eh bibili sila ng mas mataas na speed. For example, naka 11 speed, tapos kinapos yung kadena. Akala nila ang magiging solusyon doon ay yung paggamit ng 12 speed na kadena, which is hindi. Dahil yung chain na pang 12 speed, mas manipis yung kanyang ano, yung kanyang butas kumpara sa ngipin ng sprocket nung ano, nung 11 speed. So hindi compatible. So guys, sana ngayon alam niyo na kung bakit ang 8 speed na sprocket ay para lang sa 8 speed na kadena. Bale, hindi kasi yun sa haba eh. Doon kasi nagmamatter sa kapal ng ngipin ng sprocket. Pero maganda naman sa ating mga plato, doon sa ating mga crankset, neutral kasi yung kapal ng ngipin yan eh. Kaya compatible yan kahit saan. Although yun lang, masabi ko lang pala. Halimbawa naka 8 speed ka na sprocket. So pwede rin palang gumana doon yung pang 9 speed na ano, yung parang higher ng isa lang na speed. Kaso hindi pa rin siya recommended dahil medyo ano eh, yung nakakaramdam pa rin ako ng friction sa ganun eh. Gaya dati, naka 11 speed ako tapos gumamit ako ng pang 12 speed. Although gumana siya no. Kaso yun nga lang ay hindi ganun ka-smooth yung shifting ng aking gear set dahil syempre incompatible nga eh. Kumbaga gagana kung gagana pero hindi magiging ganun kaayos yung kanyang performance. Tsaka syempre, bakit ka ba naman bibili ng ganun kung may option ka naman bumili? Ang sa akin lang naman, kaya ako lang naman nagawa yun eh dahil meron lang nagbigay sa akin. So yun, wala naman akong ginastos kaya okay lang naman.
Okay, so pangalawa naman is yung mga removable na RD hanger. So ito madalas na natin itong makita sa ating mga bike ngayon, especially yung mga naka-aluminum or carbon na frame. So bali yung drop out nila ay natatanggal na. Unlike kasi dati dun sa mga lumang frame na naka-fix lang yung RD hanger na ganyan. So kung ganyan yan at bakit yan ganyan, ang reason is simple lang naman. Una, yung RD hanger ginawa yan para ihang yung ating mga RD, diba? Pero ang dahilan naman kaya siya removable is, ayun di para pag nasira ay pwedeng paltan. So napaka basic. And nakagandahan nga pala sa mga ganto ay mas malambot yung pagkakagawa niya kumpara dun sa buong frame. Dahil ang reason kasi dyan, kapag kasi napadakdak yung ating mga RD ay ayan lang yung masisira, yung dropout na yan, hindi yung buong frame. Dahil imaginein mo na lang kung yan ay naka-fix dun sa frame tapos napadakdak, nasira, naputol yung frame, eh di wala na, tapo na yung frame mo. Eh ang kagandahan kapag removable, pwede pang palitan. And at the same time, hindi rin nawasak yung RD mo dahil hindi siya ganong sumalo ng impact. Tapos ang kagandahan pa pala sa panahon ngayon ay napakarami na nating mabibilhan na ganyan sa online. Unlike kasi dati nung wala pang pandemic ng mga 2018 to 2017 ay halos wala kang mahanap na ganyan eh. Wala kang mahanap na pamalit. Pero ngayon, buti naman meron na. Kaya nga guys, hindi ko rin kasi nire-recommend yung paggamit ng RD guard eh. Kasi ang problema naman kasi dun sa RD guard na yon, kapag ka yun ay napahampas or nasira, since nakakapit nga siya dun sa may frame, eh pwede niyang idamay yung frame mismo dun sa pagkasira. Tsaka parang takaw sabit pa nga yung ganto dahil medyo makapal siya, diba? Naging bulky patuloy, nagkaroon patuloy ng sasabitan. So ayun, yun lang naman yung masasabi ko doon. Kung gusto niyo gumamit ng ganyan, nasa inyo na yan. Pero para sa akin ay nonsense na yung paggamit ng ganyan ngayon eh. So pangatlo naman is yung mga pins doon sa ating mga flat pedals. So kung mapapansin nyo, yung ating mga flat pedals ay meron niyang mga tusok-tusok. So ang tawag dyan ay mga pins. So simple lang naman yung purpose niyan eh, para hindi dumulas yung ating mga sapin sa paa. Yon, napaka-basic lang. Dahil imaginein mo kung walang ganyan ay madalas dudulas ng dudulas yung ating mga paa dyan. Especially kung gawa sa aluminum yung pedal na yon. Takaw sa dulas yun eh. So mostly may silbi naman talaga yung mga ganto. Especially dun sa mga medyo magagandang klase ng mga flat pedals. Although yun nga lang, merong iba na parang design lang eh. Hindi masyado nakaumbok. Pero mostly ay may purpose naman yung ganyan. Nakakaano naman siya, nakakatulong kahit papaano. Yung iba nga sa sobrang kapal ay akalain mo para ka na rin nakaklits. Kaso yun nga lang, kung medyo hindi ka maingat ay baka matusok yung hita mo, masakit niya makatusok eh. So yun lang.
So pang-apat naman is yung lockout ng ating mga fork. So ayun, isa din talaga sa napakahalagang feature ng isang tinidor, especially yung suspension fork, is yung lockout. Dahil ang kagandahan kasi dito pag may lockout yung ating mga fork, eh pwede nating itong i-lock. Kumbaga kapag nakalock siya, hindi siya magpe-play or hindi siya tatalbog-talbog, especially kung sa kalsada ka nagbabike. Dahil ang problema kasi kapag nagpe-play yung fork mo during ride sa kalsada, eh malakas kasi makaubos ng energy yan eh. So yun, kasi tatalbog-talbog siya, nagkakaroon ka ng mga unnecessary movements na umuubos ng energy mo. So yun, kapag ano talaga ako, sinasabi ko pagka bibili ka talaga ng suspension fork, kahit mumurahin man yan, kung walang lockout talagang super red flag ng ganyan. So kaya para sa akin, kung bibili ka ng suspension fork, kahit mumurahin lang, dapat may lockout na. So yun ang kagandahan naman ngayon, standard na talaga yung lockout eh. Kahit doon sa mga mumurahing fork ay may lockout na rin. Dahil napaka-importante naman talaga niyan. So pang last and pinaka-obvious na is yung ating mga tornilyo sa ating mga bike. So bagamat yung ating mga tornilyo sa isang pyesa ay marami man at maliliit, eh masasabi nating napakahalaga talaga niyan, at para sa akin, ang mga bolts ng ating mga bike ay dapat kumpleto bawat pyesa. Dahil ako naniniwala isang magkulang lang dyan ay napakalaking compromise sa ating safety. So halimbawa yung ating stem. Nung una hindi ko kasi pinapansin eh, pero yung aking stem dati ay kulang ng isang bolt. Eh tinatamad akong bumili. Eh di hinayaan ko lang siyang ganon. Tapos ayun, hindi ko napapansin, lumuluwag na, medyo lumuluwag na pala siya ng lumuluwag hanggang sa isang araw habang nag-ride ako natuluyan siyang nabaklas lahat, which is sobrang nakakatakot talaga. Tapos isa pa yan yung sa mga rotors, isa rin yan sa madalas manlagas eh. So wag niyong hahayaang kulang yung mga yan. Basta talaga pagdating sa bike, pag may kulang na isang tornilyo ay kailangan palitan nyo na agad yan or lagyan nyo na ulit talaga. Wag niyong babaliwalain yung bagay, wag niyong babaliwalain yung bagay na yan dahil safety yung usapan dyan eh. So yun lang.